Yo, sa mga boss, another Sunday, another pets na naman tayo dito sa Grotto Pet Market. Sunday ngayon mga boss, tara samahan niyo ako, update tayo ngayon sa Grotto Pet Market. Pusa serye nga pala tayo ngayon mga boss ha. Tara samahan niyo ako, update tayo ngayon dito sa Grotto Pet Market. Huwag niyo nga palang kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga boss and follow mo na rin yung Facebook page natin. Tara. Good morning Boss C J.
Good morning. Yo, good morning.
Eto, update tayo kay Boss C J dito sa Grotto Pet Market.
Flex natin yung, opo, flex natin yung mga kat natin.
Yun. Pusa serye tayo ngayon mga boss.
Pusa serye tayo ngayon, ayan o.
Yun. Ganda ng dala ni Boss C J ah.
Meron tayo ditong Bengal.
Panalo yan boss ah.
Golden Rosette male.
Yun, Golden Rosette male.
Oh, one year old pa lang to. Bigyan na natin to ng ano, eighteen K.
eighteen K.
Mabilisan, no? Ayan.
Ilang months na yan boss?
One year old pa lang to.
Yun, pwede ng pang-stud no?
Opo.
Yan, pwede ng pang-stud. Pure Bengal. Solid.
Meron tayo dito ragdoll, female.
Ito, ragdoll female.
Yun.
Ganda ng mata ah.
Oo.
Yan.
Bigyan natin ito ng fifteen K, mabilisan.
fifteen thousand, mabilisan lang yan.
Opo. Opo.
Female yan na ragdoll.
Paunahan na lang po kayo dyan.
Pure. Ragdoll. Yun.
Meron naman tayo dito, ano, fold na female.
Scottish Fold. Ba, ang ganda na ng pagkaka-fold niya ah.
Oo. Tabby Gray.
Yan, oh, solid oh. Ilang months na yan, boss?
Four months pa lang to. Female to ah.
Female, four months.
twelve K na lang.
Ah, magkano, boss?
twelve K.
twelve K na lang.
Opo.
Scottish Fold. Yan, tignan nyo naman.
May kapatid pa to, may kapatid pa.
Halos hindi mo na makita yung tenga. <laughs> Yan, sobrang ganda. Yun.
Kapatid niya na male.
Ah, ito yung kapatid niya, male.
Oh, ayan.
Magkano yan, boss?
twelve K na lang din.
Scottish Fold yan, male naman.
Opo.
Yan.
Smoke black.
twelve K. Kay Boss C J. Yan.
Magkano ganyan mo, kuya?
eighteen na lang po.
Yan, pure Bengal. Uy.
Uy, lumakas siya.
Golden Rosette.
Solid yan, mga boss, oh. Golden Rosette na Bengal. Yan. Yun.
Yun lang, Boss Jake. Yun, ayan.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss C J, P M lang kayo sa F B niya.
Opo. Opo. P M lang po kayo. Opo. Ayun.
Thank you, Boss C J, ha.
Opo, salamat po pala sa lahat ng viewers ni Boss Jake. Huwag niyo kalimutan subscribe po sa serye Boss Jake yan.
Yun.
Siyempre. Yun, maraming salamat, Boss Jake.
Thank you. Good morning, Boss Jeff. Ito, dito naman tayo kay Boss Jeff. Yan, may dala siyang British short hair. Yan, napakaganda niyan kay Boss Jeff. Sa lahat ng mga interesado, mga boss, P M lang kayo. Yan, British short hair. Dalawa yan, mga boss. Yan, oh. Blue. Napakaganda.
Tap, ito yung mga British shorthair ni Boss Jeff. Ito naman yung Bengal. Yan, napakaganda ng Bengal ni Boss Jeff, oh. Yan. P M lang po sa presyo mga boss. Yan, napakaganda niyan. Bengal, pure. Tapos meron pa siya ditong isa pang Bengal. Yan. Ganda rin, oh. Yan. Sa lahat ng mga gusto mag-avail mga boss, P M lang kayo sa F B ni Boss Jeff. Napakaganda niyan. Yung presyo mga boss, P M na lang po sa presyo. Yan, yung Bengal ni Boss Jeff. Tapos meron din ditong Siberian Forest Cat si Boss Jeff. Napakalaki. Yan oh. Sobrang kapal ng balahibo niyan. Sa lahat ng mga gusto mag-avail mga boss, P M lang kayo. Pati price. Yan, kay Boss Jeff Iskattery, yung F B niya. Yun. Tapos meron pa siya ritong isang Persian na white. Yan. Ito mga boss, five K lang to. Una na lang. Yan oh, pure white Persian. five K na lang yan kay Boss Jeff. Tapos ito meron siyang pure ragdoll. Yan. Pure ragdoll yan mga boss. Tapos ito. Yan. Pure ragdoll din. Napakaganda niyan. Yan. Quality na pure ragdoll. Sa presyo nito mga boss, P M lang po. Yan. Sa Jeff Iskattery. Mama.
Ayan, good morning.
Good, good morning, Mama Maria. Ayun.
Sa exotic cat natin, maliit.
Exotic short hair. Yan. Ganda.
Ito, bigay ko po ng fifteen thousand, lahat sila lalaki.
Ah, ito lahat lalaki. Yan. Sobrang ganda ng mata nito.
Ito, ang ganda.
<laughs> Lala, itong black. Eh, anong gender nitong black, ma'am?
Male din po.
Male din. Yan.
Pareha sila male.
Ito, male din. Magandang pang future stud to.
Yes po.
Magkano to, ma'am?
fifteen thousand po.
fifteen thousand exotic short hair.
<laughs> Pumapasok na. Ayan, kuya.
Mabait.
Mabait po. Napaka-playful.
Yon.
Ayan, kung may nagustuhan po kayo sa available na pets natin, message lang po kayo sa F B page natin, tsaka sa mobile number ko na zero nine zero nine nine seven nine zero five nine two. Pwede din po ako ma-reach via WhatsApp tsaka Viber po. Same number.
Thank you, Ma'am Maria.
Thank you!
Boss Jake, good morning. Ayan, Grotto Day na naman, Sunday. Ah, ito, hindi muna ako makapagdadala sa grotto. Ipe-flex ko na lang yung mga pwedeng pang-out ko. Ito, meron tayong yung ragdoll natin, nandito pa. Ito, ragdoll. Lalaki. Ano siya, five months, almost five months na. Ito, ganda lalaki yan. twenty K na lang yan. Or P M na lang para mapag-usapan. Ayan, ganda po yung lalaki. Going five months.
Ito, British. Going four months. Ayan, four months. Babae ito. P M na lang sa may mga gusto. P M sa presyo. Ayan, ganda po niyan. Babae yan. Tapos to. Ito, eight months na to. Halos going eight months. Lalaki. Pwede nang gamitin pang stud to. Ayan, lalaki siya. P M na lang sa price. P M na lang. Ayan o, ganda niya. Ayan, P M, P M na lang presyo. Magpo four months. Ito British short hair na to. Ah, ayan, golden shaded. Ayan. Ano na lang to, fifteen. fifteen K. Ayan, pang stud. Ayan. Ano na siya? Going eight months. Ayan. eighteen K na lang to. Negotiable. Ayan, lalaki. Pang stud. Ito, female. Ayan, Persian. Sa mga nagmamadali, ito, ano na to, buntis na. Medyo may ano lang, kaya mag-upgrade. Ayan. seven K na lang to. Fix na. Buntis na, antayin nyo na lang. Pang ano na to, pangalawa na. Ayan. Yung unang anak niya, lima. Magaganda. Yan ang ano, yan ang kapares niya, oh, British long hair yan. Kaya lang, ayan, ginupitan ko lang, pero mahaba buhok niyan. Gaganda ng mga anak. Ito rin ang nakabuntis sa kanya, yung British long hair. Ayan. Siguro mga one month na to, o three weeks. Yan, sa may mga gusto, sa nagmamadali, papaanakin nyo na lang. Tapos ito naman, mga July na rin to. Mga exo. Exo British. Ito din rin tatay yan. Pagka lumaki na yung anak niya, i-out ko na rin yan. Yan. Ano rito? Yan. Ragdoll din yan. Yan, ragdoll din. I-out ko na yan. sixteen. Tapos ito, may aabangan din tayo. Mga July. June, July, or August. Tapos to, may mga paanak tayong Persian Big Bone. Ayan, laki niyan.
Ayun lang, ayun lang po. Yun lang, Boss Jake, thank you. Thank you ulit. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe kay Boss Jake. Pusa serye ni Boss Jake. Thank you. Thank you po.
So yun guys, meron tayong British short hair Persian. Yan. Ganda niya, no? Male. Yan. Ganda niya, no? Yan. five five na lang to mga boss ha, sa mga nagtatanong. five five na lang po yan. Napaka-cute, oh. Yan. Tapos meron tayo ditong tabby, Marv. Yan. Ito, ang ganda niya, no? five thousand na lang to mga boss. British Persian. Yan. Female. Ginger. Yan. Ginger white. Yan. British Persian. Yan. Female. five thousand na lang. Yan. P M lang kayo mga boss.
Ma'am, ito yung likod niya, oh. Tapos ito yung buntot niya. Ayan. Ayan po. Yon, dito naman tayo kay Kuya Fred sa pets ni Ate Fred. Yon. <laughs> Ayan, ito tingnan natin yung mga dala ni Kuya Fred. Meron siya, siya meron pala siya ditong Highland, Highland Straight na male. Tapos ito British short hair. Yan, napakaganda oh. P M na lang mga boss sa price nito. Tapos meron siya ritong rug hugger na kaliko. Yan. P M na lang din sa price niyan mga boss sa pets ni Ate Fred. Yan, napakaganda niya, no? P M lang po kayo kay Kuya Fred.
Ito naman tayo sa mga pusa ni Boss Din.
Baba ko lang to, sir, ha.
Yan. Ito ano to, boss?
Meron tayo dito. Ah, sir, ano? Exotic short hair.
Exotic short hair.
Lala, babae, babae lahat siya. Ito na yung lalaki.
Ah, puro babae. Exotic short hair.
O, babae yan, sir. Bigay ko lang, sir, ano, last price ko rito, nine K na lang.
Magkano rito? nine K na lang. Yan.
Napakabait ito, sir.
Yun.
Mabait, oh. Kita mo ang mata, oh, parang Garfield.
Yan.
Kalahi ni Garfield to, oh.
nine, nine K na lang. Yan.
Opo, nine K na lang.
Yun. Ito ano to, boss?
Ito, sir, Siberian.
Siberian Forest Cat.
Opo. seventy-five percent Siberian.
Oo.
Female din.
Female din.
four months old.
Oo.
Babae, four months. May ano lang, sir, ha? May hotspot kasi summer.
Ay, may hats, may hats pa.
Pero kusang gumagaling yan.
Ayun, gagaling naman yan.
Kung gusto nyo mapabilis, para lalo gumanda rin, lagyan nyo ng virgin coconut oil.
Ayun, virgin coconut oil, tsaka madre cacao, no, boss?
Yes, yes. Pwede paliguan ng Madre Cacao to.
Yun.
Mabait po yan.
Eto mga to, boss. Ano to?
Ayan, sir. Ito yung mga anak ng imported natin.
Yun, mga anak ng imported.
Parang poodle din, imported ang parents.
<laughs> Yun.
Eh, natutulog bago kain eh.
Magkano rito, boss?
Eto sir, ang bigayan ko, ang bigayan ko talaga nito sa online, ten thousand, ah, twenty thousand, eighteen thousand. Dito binibigay ko lang ng ten five.
ten five na lang.
Pero pagka kay Sir Jake, babawasan natin.
Yo, may bawas pa yan, mga boss. Yan. Eto, boss.
Babae parehas na sir.
Ah, babae parehas.
Opo, magkapatid yan.
Yan. Solid.
Two and a half months old.
Yan.
Inaantok lang bagong kain eh.
Inaantok, yun. Eto, boss, ano to?
Eto sir, ano, British short hair.
British short hair.
Ah, magti three months na.
Ah.
Babae rin.
Babae rin.
Silver tabby.
Silver tabby.
Ang benta ko rito sa uh, fourteen, bibigay ko lang ng ten.
Yun.
Negotiable pa.
ten thousand na lang. British short hair.
Negotiable pa. Silver tabby.
Negotiable pa. Silver tabby. Yun.
Opo. Eto sir, ano, Persian British.
Hmm. Persian British.
Pasabay lang to sir ha.
Ah.
Magti three months din.
Ah.
Meron din siyang hotspot oh.
Ah. Magkano to, boss?
Ang uh, presyo ko talaga rito five K.
Ah.
Bigay ko lang kahit ano hanggang uh, three K.
three K na lang.
Oh, three K. Kung gusto niyo, sige, para mabilis two K.
Ayun. two K na lang bibigay ni Boss Dino. Unahan na lang.
Oo, di ba?
Yun.
Tapos meron tayong isa, nag-isa na lang dito sir.
Ah, ito, ito. Ano to, boss?
British short hair.
British short hair. Ilang months na?
Lalaki to sir.
Oo.
Ito, napakabait nito sir.
Ilang months na to, boss?
Lalaki, cinnamon, ten months.
Ayun, ten months na.
ten months, ha, ito ba oh.
Magkano yan, boss?
Original price ko rito, twenty-five.
Oo.
Binibigay ko lang ng eighteen.
eighteen thousand na lang.
Yes, sir.
British short hair, cinnamon.
British short hair, cinnamon.
Yun.
Nagkaroon din ng hotspot yan. Ayan, gumaling na oh.
Ah, yun. Gumaling na.
Oh, gumaling na. Maganda, pogi na uli.
Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Tin, P M lang kayo sa F B niya.
Opo, shoutout pala doon sa mga bumili sa akin noong Friday.
Yun. Thank you.
Si Sir, uh, si Sir, ano nga ba yun? <laughs> Una, Sir Jeff, ah, si Sir Raymond, tapos si Sir, uh, kalimutan ko eh, basta kilala niyo na.
Yun. Yan. P M na lang kayo kay Boss Tin.
Salamat po sa inyo.
Thank you, Boss Tin, ha. So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!